Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw mga kapatid. Ito pong inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Ang ating pong programang Kamalayan ay napapakinggan sa F E B C Radio T V. Tayo po ay maaari ding mapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Yan po ay tuwing linggo mula po alas siyete hanggang alas siyete trenta ng umaga. At syempre, nais po nating uh, pasalamatan ang ating mga kasama na nakikinig po gamit naman ng radyo. Pwede po tayong masubaybayan gamit ang seven oh two D Z A S kung kayo po ay nasa N C R. At syempre, kung kayo'y nasa Northern Luzon, pwede po ang uh, eleven forty-three D Z M R. Nandyan din po ang D Y V S kung kayo po ay nasa Visayas at uh, ang D X K I F E B C kung kayo naman po ay nasa Koronadal, South Cotabato. Tayo po ay nagpapasalamat sa pagkakataong magkasama-sama para mag-aral ng salita ng Diyos. Sa atin hong pag-aaral ay ating tinitingnan ang problema. No? Baka marami kayong problema, eh maganda ho na ating unawain. No? Ano ba tong problems? Bakit ba sa kabila ng kabutihan ng Diyos ay dumarating ang problema? Or ano ho ba ang solusyon sa mga problemang ito? Sabi po ng isang author, kadalasan daw po ang nagiging problem natin is instead of learning from our problems, we pray that the problems would be removed. Totoo naman yan eh. Sino ba naman ang gustong may problema? Pero mahalagang maunawaan po na paminsan, ang problema ang nagiging stepping stone para tayo po ay lumago. At pagka tayo naman ay lumago, yung mga problemang dati nating pinoproblema ay maa-outgrow natin na bagamat nandiyan pa rin sila pero hindi na po tayo kasing apektado as before. Now, maganda rin yung point na sinabi ng isa pang author, ano? Ang sabi naman ng isang author, si uh, uh, Bill Hybels, gusto ko po yung kanyang idea, uh, sinulat niya sa aklat na Simplify. Na ang sabi niya, may mga problems po tayo na Pwede naman sana nating iwasan, pero ang nagiging problema po, itong mga problems na ito, they tend to stay and they tend to complicate our lives. Parang ganito, mga kapatid. Uh, may mga problema na kung na-prevent natin na ito'y mangyari, hindi sana problema ito. At ito masaklap. Malaking oras natin, resource, ang nauubos para po solusyonan yung mga problema na hindi dapat naging problema. Hindi ba sa mga kumpanya may tinatawag na back job? Yung halimbawa, nagpagawa ka ng kotse, meron kang pinagawang uh, appliance at uh, hindi natapos, hindi nagawa ng tama. So bandang huli, nauubos yung oras mo kababalik para ipagawa ito. At totoo naman yan. Kaya pag hindi po tayo intentional sa pagharap sa mga problemang ito, abay eventually, yung mga problema na pwede naman pala sanang iwasan ay hindi natin naiiwasan, at may mga problema na pwedeng paghandaan na hindi natin napaghahandaan. If you remember, ating pong tinalakay, merong tatlong uri, no, ng uh, pinanggagalingan nito mga problema natin at uh, tatlong pananaw din naman kung paano haharapin ito. At uh, sang-ayon sa ating natutunan, meron pong mga natural calamities at yan po ay source ng problem ng ilan pero hindi ng lahat. Or marahil ng marami pero sa isang particular uh, time or season lang ng ating buhay, we cannot blame nature forever. Pangalawa, uh, yung pong other people o yung ginawa ng ibang tao at tayo po ay apektado nito. And then of course, nandyan po yung self-inflicted problems. Kapag sinabi nating self-inflicted problems, ito ho yung mga problema na ginusto natin, pinili natin, dinesisyonan natin at tayo rin naman ang umaani ng consequences ng mga ito. At mahalaga pong uh, banggitin ito dahil may mga problems po na avoidable. Problema na pwedeng iwasan, pero kung hindi po tayo magiging intentional sa pagharap sa mga problemang ito, eh talagang darating siya sa ating buhay dahil kung ang karamihan po ng mga problems natin ay, uh, kung tawagin natin ang source ay yung pong mga self-inflicted, so definitely pwedeng i-avoid ito, pwedeng iwasan to. Pero dahil nga pinapabayaan nating manatili ito at uh, nakakaharap natin, so eventually we suffer the consequence. At bakit ba? Bakit ba may problema pwedeng iwasan na hindi naiiwasan? Ang sagot po dyan ay marami, no? Uh, Ang ilan ay babanggitin natin. Una is ignorance. Uh, ang sabi po sa Romans chapter twelve, napakaganda ho ng sinasaad doon nung dinescribe yung God's will. Ang sabi po roon, that which is good, pleasing, and perfect. Yan po ay Romans twelve, uh, verse one and verse two. Now, kaya po sinabi yan dahil para ipakita sa atin na pagkakalooban ng Diyos ang ating pinili, yung God's will. It is good, pleasing, and perfect. So wala nang hihigit dyan, walang lalampas dyan. Yan na po ang pinakamainam. So ang bottom line, mga kapatid, may mga times po na hindi natin alam ang pinakamainam, so we're not able to choose wisely. So yung avoidable problems, hindi natin na-avoid kasi ang tendency po, kung hindi natin alam ang pinakamainam, we settle for less, uh, eventually we suffer the consequence. Uh, pangalawa, yung uh, aside from I, yung pong uh, ignorance, another letter I, ay yun pong influences. Ano ba yung mga umi-impluwensya sa ating buhay? Pag inaral po natin ang uh, decision making, alam natin na hindi ito simple dahil ang totoo po, may mga pagkakataon na tayo ay nasa mga sitwasyon na kung saan yung madali nagiging mahirap, yung simple dapat nagiging komplikado. Sa paanong paraan? Well, isipin nyo ito. Nasabi nyo na ba sa inyong sarili yung alam ko yung tama pero hindi ko magawa? Alam ko yung dapat pero baka may sabihin si ano. So hindi ko magawa, di ba? Yung bang sometimes, uh, yan po ay naririnig natin sa mga tao na alam niya yung tama, hindi niya magawa, o kaya binabalansin niya yung sasabihin ng iba sa kanyang gagawin. So eventually, we complicate our lives because of these influences. Kaya yan po ay napakahirap eh. Yung alam mo yung tama, gusto mo yung tama, hindi mo mapili dahil nga sa mga komplikasyon. At uh, sa panahon po natin ngayon, talagang napakabigat nito kasi with the social media, may mga bagay po na very popular pero hindi tama. May mga tao po tayong napapakinggan na marahil po ay kung tawagin sila ng modernong panahon ay influencers. Pero ang question po ay uh, anong klaseng credibility ang meron ba sila? At ano ba ang isinusulong nila? So sometimes, uh, something may be popular but it does not make it right. Hindi dahil sikat o maraming gumagawa ng isang bagay ay tama yung bagay na yon. At may mga pagkakataon din na hindi dahil sikat yung nagsabi, eh automatic na yun po ang pamantayan. We really have to go back to the Word of God.
Seek the will of God. Yan po ang good, pleasing, and perfect. So you have itong mga uh, problema, yung out because of ignorance and then influences. Uh, pangatlo po, uh, mahalaga din nating i-consider sa ating mga decision making uh, yung ating mga infirmities o yung ating weaknesses, no? Uh, bilang mga tao, tayo po ay merong sinful nature. If you read yung Galatians chapter five, uh, verse nineteen to twenty-one, dinescribe to yung ano eh, bunga ng laman, na tayo po bilang tao may mga weaknesses tayo, may sinful nature tayo, so we end up choosing what is not pleasing to the Lord. So eventually, dahil nananaig po sa atin tong sinful nature na ito, may mga bagay na hindi ka nais-nais, na pag ginawa natin may consequence, and yet ginagawa po natin. Bakit? Because we have a sinful nature. Sabi nga ni Apostol Pablo, at uh, eventually sinalamin din to ng isang awit, eh, no? Yung uh, gusto kong bumait, hindi ko magawa. Alam niyo ba, sinabi ni Apostol Pablo yan. Alam niyo yung tama, hindi niya magawa. Bakit? Kasi nga meron tayong sinful nature. Yung presence ng sinful nature na ito, ito po ang nagpapahirap sa mga desisyon. Yung bang alam ng isip kung ano yung tama, pero ang nagagawa natin yung mali. Alam ng isip kung ano yung dapat, pero ang problema po, nag-struggle tayo na gustuhin kung ano yung dapat. Kaya pag pinag-uusapan ng sinful nature, hindi lang po ito issue ng kaalaman eh. Kasi pe, pwede ho na alam mo yung tama, pero hindi mo ginugusto ito dahil meron nga tayong sinful desires. So eventually, we end up choosing what is wrong. We end up uh, choosing what is not pleasing to the Lord. So, yan po yung mga bagay na yan. Kaya yung mga bagay na pwedeng i-avoid, hindi natin ma-avoid, kasi may mga times na yan po ang nananaig sa ating buhay, yung ignorance natin. Hindi natin alam kung ano po ang pinakamainam, na meron palang better way, better option. So, ang God's will ang solusyon dyan. That which is good, pleasing, and perfect. Uh, and then, may mga influences sa ating buhay. Ang sabi sa First Corinthians fifteen thirty-three, bad company corrupts good character. Totoo ito. Na pag naliligiran ka ng maling mga tao, yung tama, napakahirap gawin, kahit supposed to be uh, simple lang naman, yung madali, nagiging complicated, again, because of the wrong people that we give influence to our lives. Kaya ang nagiging struggle po natin dyan, talagang self-inflicted din. Eh. Nilagay mo yung sarili mo dun eh. So, nalalagay ka sa mga compromising uh, situations. Ang pinakamasakit po yung marinig mo sa tao yung Gusto ko naman ho talagang piliin yung tama, kaso hindi ko magawa. Yan. Yan po ang pinakamahirap. Pagka yung pong uh, simpleng yes and no, hindi mo masabi ng diretso, may problema. If you cannot say yes, no, doon sa mga dapat na inoooohan mo, and you cannot simply say no sa mga dapat na tanggihan mo, then there is something wrong. Kasi ang ibig sabihin niyan, mga kapatid, merong nagko-complicate ng ating mga kapasyahan. Kaya importante ho na talagang intentional tayo. Mabigat yun ha, yung sabihin nating problems that are avoidable. Talagang it really makes sense na ang daming problema ang pwedeng iwasan. Ilagay natin ang kalagayan ng mga kabataan, for example. Uh, marami po sa mga kabataan, at ito naman ay very biblical, eh kulang talaga sa wisdom eh. Kaya yung uh, panahon ng kabataan, kadalasan po nasasayang at ang panganib ito. Yung panahon ng kabataan po, formative stage yan. Foundational yan eh. Kaya pag dyan ka nagkaroon ng malalaking pagkakamali, many times, yung mga pagkakamali na yon may impact sa kabuuan ng buhay mo, and sometimes, merong mga consequences na kailangan mong dalhin for the rest of your life. Kaya ang sabi po ni Solomon sa Ecclesiastes, uh, remember your Creator in the days of your youth. Yung panahon ng kabataan, alalahanin mo ang manlilikha. Bakit? Kasi yun yung time na talagang uh, maraming major decisions na ginagawa, pero kulang tayo sa wisdom. Sabi nga eh, yan po yung time na mataas ang energy level kasi physically we are strong. Pero ang problema po, yan din yung time na uh, mababa ang wisdom. Dahil bata pa nga eh. At paminsan po, uh, pagka bata, ayaw makinig sa matatanda eh. Matatanda naman, lagi sinasabi, uh, papunta pa lang kayo, pabalik na kami. At tama naman yon kasi ito rin mga matatandang ito, nung panahon din ng kabataan, eh halos ganun din, ano? Yung bang tipong uh, ayaw nating nadidiktahan, ayaw nating sundin kung ano yung tama, we just go with the flow. Kaya po mahalaga na meron tayong babalikang pamantayan ng tamang desisyon at yan po ang Word of God. Nung isang araw natalakay natin sa radyo na isa po sa mga bagay na dapat nating pakaisipin, yung wisdom na binibigay ng Bible. Ganito po kasi yan eh. Pag tinanong tayo, paano mo nalaman na tama ang iyong desisyon? Sige nga, kayo po, sa inyong palagay o sa inyong uh, sariling karanasan, how would you know kung ang inyong kapasyahan ay tama? Di ho ba kadalasan nasasabi nating tama dahil nakikita natin yung result? Pero paano kaya kung yung result ten years, fifteen years, twenty years from now bago natin masabing tama? Halimbawa, tama ba paggamit ko sa buhay ko? Ihintayin mo pa bang nasa dulo ka ng buhay bago magbalik tanaw at sabihin, nako, mali pala? Oh.
By that time, sayang na. Kaya po nandyan ang Word of God. Napakaganda kasi ngayon pa lang pwede na nating masabi kung tama o mali by going to the Word. Pag ako po'y nagmamaneho at hindi ko alam ang aking paroroonan, usually gumagamit ako ng mga uh, navigational app sa uh, cellphone o kaya sa sasakyan. Ngayon, malaking tulong ito kasi sasabihin sa iyo eh, uh, masyado na nga hong high-tech ngayon, ano? Uh, dati-rati ho, patanong-tanong lang tayo, kailangan huminto. Manong, ate, saan ba yung ganito? Kasi explain naman sa iyo. Uh, minsan pag mahina-hina pick up mo na, at napikon yung pinagtanungan mo, sasabihin sa iyo, doon ho. Pagdating nyo sa dulo, kumanan kayo. Tapos doon kayo ulit magtanong. <laughs> Nangyayari ho yan kasi yung iba hindi makaintindi ng instruction, ano? Eh anyway, kaya ko po nasabing malaking advantage ngayon kasi sa app, pag sinet mo, nakalagay sa iyo kung anong ruta at alin ang pwede mong mga daanan, ano? Meron ka pang mga options. At uh, aside from that, they actually give you the estimated time of arrival. May idea ka na, hindi ka pa ho umaalis, may idea ka na kung malilate ka. Siguro dahil sa traffic, and sometimes may idea ka na rin na uh, more or less kung uh, ano yung mga dadaanan mo. Kasi nga may overview eh because of the apps. Ang ganda, no? Pero ito naman ho, pag bumabiyahe ka at sinabi niya sa iyo halimbawa na in three hundred meters, turn right. Yan. Halimbawa sinabi niya ganun at hindi mo sinunod. Alam niyo, magbabago lahat. Bakit? Hahanap siya ng bagong ruta. Sasabihin niya sa iyo na yung estimated time of arrival mag-a-adjust yan. Uh, lalo na kung hindi ka nakapag-U-turn ka agad. At talagang mababago lahat. So meaning to say, uh, doon pa lang sa iyong pagtakbo, may idea ka na eh kung mali ang iyong desisyon. Dahil kung sinabi niyang kumanan, kumaliwa ka, dumiretso ka, hindi mo sinunod, meron kagad uh, immediate feedback. Kaya ko po sinasabi to mga kapatid, kasi sa buhay, hindi mo naman kailangang makarating sa maling destinasyon para masabi mo na mali ang iyong uh, ginagawa. Go to the Word, sapagkat yung Word of God, yan po ang magsasabi sa atin kung tama ba yung ating tinatahak. And honestly speaking, hindi katulad sa driving, meron tayong particular destination na i-input. Sa buhay, hindi ganun eh. Panginoon ang nakakaalam ng dulo eh. Pero ang mahalaga po, yung present, we make the right choices. And again, how do we do that? By relying on the Word. So, kung yung mga problems po na avoidable, ma-avoid natin because we read and study God's Word, ang laki po ng uh, problemang mawawala sa ating buhay. Ano? Malaking bagay po yan.
At uh, sabi nga, eh, isa pang mahalagang uh, passage itong uh, Proverbs one verse three. Uh, this is talking about wisdom. At sa Bible po, palaging binibigyan ng emphasis yung wisdom na yan kasi yan po ay laan pero hindi lahat ginugusto yan. Pero ang purpose po ng wisdom according to the book of Proverbs ay ito. Proverbs one verse uh, three. Their purpose is to teach people to live disciplined and successful lives, to help them do what is right, just, and fair. Pag naririnig natin yung word na successful, talagang ang tao napapalingon at nagpe-pay attention. At gusto natin yun eh. Kaya nga lang, ang tanong, how do we become successful? Dito po, gusto ko yung combination of words na sinabi niya sa atin, disciplined and successful lives. So sa aking pananaw, itong dalawa ay inseparable. Hindi mo pwedeng paghiwalayin. You cannot have a successful life without living a disciplined life. Di po ba? Talagang magkasama yan. Uh, wala hong tao na nakachamba lang ng success. And when you say success, hindi po yan sinusukat lang according to the world's standard. Baka sabihin nyo, eh, ba- bakit pastor, may mayaman naman na hindi disciplined? Eh that's true. Pero hindi naman yung kayamanan ng sukatan ng success dito eh. Yung kabuluhan ng ating buhay. So walang taong nakachamba lang ng ganon. Talagang very intentional. So you have to live disciplined and successful life. And three things are emphasized dun sa dulo. To help them do what is right, what is just, and what is fair. Sa Tagalog po, maganda yung pagkakasaad eh. Yung pong uh, una, may kinalaman sa pag-uugali para magkaroon ng magandang pag-uugali. At totoo yan, ano? Kasi sa isa po sa mga causes ng problems natin, yung pag-uugali. No? Pagka ho hindi maganda yung ugali natin, lumilikha tayo ng mga problems na in the first place, yung mga problemang yon can actually be avoided. Isipin po ninyo, no? Uh, umisip kayo ng tao na hindi maganda ugali. O kaya, maglikha kayo ng senaryo sa inyong isipan na kung saan yung hindi magandang ugali ay eh, nagbubunga ng hindi magandang resulta. Di ba marami? Minsan sirang relasyon. Bakit? Kasi hindi maganda ugali. Minsan yung trabaho nagiging komplikado. Bakit? Hindi maganda yung ugali. Kahit ministry, hindi nagiging maayos ang mga paglilingkod. Nagiging komplikado. Yung madali, nagiging mahirap. Yung simple, nagiging complicated. Bakit? Kasi merong hindi magandang ugali. Basta nandyan po ang hindi magandang ugali, maraming problema yan. Ngayon, kaya natin sinasabi ito dahil Avoidable yan eh. Pwedeng iwasan yan eh. Kaya sabi rito, no? To help them do what is right, just, and fair. At kabilang po doon, pag binasa niyo sa Tagalog, yung pong magandang ugali, yung matuwid o tama. Yan. May mga times po na kaya tayo nagkakaroon ng mga consequences sa ating buhay because we do not do what is right. Ano ba yung tama? Pag hindi natin ginawa yung tama, eventually may consequence yan. So, ang sinasabi lang natin, hindi po sa lahat ng pagkakataon, pwede tayong mag-rely sa ating sariling judgment. Kasi nga may kahinaan tayo, may mga influences sa ating buhay at hindi natin alam lahat. So that's why we have to rely on God's Word because it gives us the wisdom that we need. It tells us what is right and what is wrong. It teaches us na this is what you need to do at ito yung hindi dapat gawin. And by relying on the wisdom from the Word, nakikinabang po tayo dyan. We're able to avoid things that should be avoided. So eventually, yung mga problems na resulta ng uh, katigasan ng ulo natin, naiiwasan natin. So some problems are avoidable. Pangalawa, maganda ho yung point dito, no, yung fair. Yan, fair, patas. Isa pa yan eh. Uh, with regards to problems that can be avoided and anticipated, yung pagiging patas po, mahalagang bagay ito eh. Kung ginagamit nating pamantayan, yung pong uh, golden rule, eh talagang kahit ho baliktarin ang sitwasyon, patas pa rin. Alam nyo yan, malaking bagay yan. Kasi marami kang problems maa-avoid if you are fair. And a lot of people, the reason why uh, they suffer consequences is because they are not fair. Hindi patas. Laging pakabig, laging win-lose situation para sa akin, hindi para sa iba. So eventually, lumilikha ng relational issues yan. Eh sino ba namang matutuwa na nalamangan siya? Di ba? And yung taong nalamangan, malamang pag nasira ang relasyon, hindi mo na matatakbuhan yan pag ikaw naman ang nangailangan. Unless of course, napakabuting tao nun. So kaya ko po sinasabi to because many problems in life are actually avoidable and uh, yung iba po can be anticipated. So if you avoid what is avoidable, if you prepare for what can be anticipated, malaking parte ng problema natin mapagtatagumpayan. So, let me end with this verse. Talking about wisdom. Their purpose is to teach people to live disciplined and successful lives, to help them do what is right, just, and fair. So sana po maging pamantayan to ng ating buhay. At uh, muli, dito po tayo pansamantalang nagtatapos. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At uh, muli napapakinggan tayo dito po sa F E B C Radio T V, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V at gayon din po sa G C T V Channel one eighty-five. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.